Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon guys ay nandito na naman po tayo muli at ngayon po ay isa na namang pamamaraan kung paano pa natin palaging pag-initin ang puso ng ating mahal. Yung laging mag-iinit ang kanyang damdamin para sa iyo kasi kadalasan sa relasyon ngayon ay um, andyan yung nung umpisa lamang ay mainit and then katagalan ay nanlalamig na. So ito po ngayon ang ating pamamaraan kung paano ba natin muling pag-initin ang pag-ibig ng ating mga partner sa atin gamit po ang ating sibuyas. So ngayon guys, kailangan lamang natin ng sibuyas, kailangan natin ng kandila, white or red ay pwede. Kailangan natin ng ballpen at syempre, kailangan natin ng papel. Kapag handa na lahat ang ating gagawin, kapag handa na lahat, at ikaw ay handa ka na rin, kumbaga talagang focus na ang iyong atensyon sa inyong gagawin, ay pwedeng pwede na natin umpisahan ang ating gagawin. So unang-una, kuhanin mo ang papel. Kuhanin mo ang papel at ang ballpen, kahit anong ballpen po ay pwedeng pwede natin gamitin. So dito po ay isulat mo ang pangalan ng iyong kapartner o ng iyong boyfriend, girlfriend, asawa man iyan o sino man iyan. Isulat mo dito ng pitong beses. So ayan, one, two, three, four, five, six, seven. Ayan po, sinulat ko po yung pangalan ng aking partner. Sa likod ng papel ay isulat mo ang iyong intensyon. So pangalan niya at ngayon, at ang iyong intensyon. So, nasa sa iyo na yan kung ano man ang intensyon mo, kung lalo na kung nanalamig na siya sa iyo. Halimbawa po ito, halimbawa lamang, ngunit nasa sa iyo na po kung ano man ang iyong kahilingan. Ito po ay atin lamang halimbawa. Robert Durnan, simula ngayon ay ako lamang ang lubos mong pakakaibigin. Mananatili ka sa tabi ko habang buhay. Ikaw ay mas magiging malambing, magiging tapat. Mas mag-aalab at mag-iinit ang iyong pagmamahal para sa akin at ang ating pag-iibigan ay magiging habang buhay. So ayan, depende po yan sa inyo guys kung ano man ang inyong kahilingan. Pagkatapos po, ayan, baliktarin muli ang papel at itupin natin ito papasok sa atin. So papasok isa, dalawa, tatlo. So ayan, tatlo. Pagkatapos pwede pa natin yung tupin ng ganyan. At ito natin. Ayan. So pagkatapos guys, ito po ang ating sibuyas ay binutasan po natin ang ating sibuyas. So ayan po ang butas ay ipapasok natin dito ang ating papel. So tiyakin po na naipasok ninyo ng husto ang ating papel. So ayan, naipasok natin ng husto ang ating papel. Pagkatapos po nito, ang pinagtanggalan nyo po dito ay saka natin ngayon ipasok sa ating sibuyas. So ito po ang ating tinanggal. So ipapasok natin yan. Ibabalik po natin yan. Atin pong tatakpan ang ating papel. So ayan.
Alam natin na ang sibuyas ay mainit, kaya ang kanyang pag, pag-ibig sa iyo ay laging mag-iinit ang kanyang pagmamahal. So ayan. So ayan, atin siyang muling tatakpan. So ayan na guys, ayan, tatakpan natin. Pagkatapos po natin yung tatakpan, ay kuhanin mo ang kandila. So muli, pwede tayong gumamit ng puting kandila or kaya naman ay red na kandila. Sindihan mo ang ating kandila. Ayan, sindihan mo ang ating kandila. Pagka nasindihan mo na ang kandila, ay patakan mo. Patakan mo yung butas kung saan natin tinakpan ang ating, ang ating ang papel. Patakan mo lahat, bawat paligid ay patakan mo ng ating kandila. So ayan, tatakpan natin. Tatakpan natin ang mga butas ng ating sibuyas. Habang tinatakpan mo ito guys, paulit-ulit mong banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. So halimbawa, Robert Dornan, Robert Dornan, Robert Dornan. Simula sa araw na ito, ikaw ay mas magiging malambing sa akin. Ang ating pagmamahalan ay magiging panghabang buhay na. Ang iyong pag-ibig sa akin ay lalong maging mainit tulad ng sibuyas na ito. Ang ating pagmamahalan, ikaw at ako, ikaw ay magiging tapat sa akin at ako na lamang ang iyong pakakaibigin habang buhay. Nasa sa inyo na po guys kung ano man ang inyong mga kahilingan. Basta bigkasin mo ng bigkasin hanggang sa tuluyan mo ng matakpan ang ating butas ng ating sibuyas. So ayan guys, natakpan na po natin lahat. Natakpan na po natin lahat. So ayan, natakpan na po natin lahat ang ating uh, butas. So hihintayin lamang po natin itong matuyo. Habang hinihintay mo itong matuyo, ay hawakan mo ang sibuyas na ito. Hawakan mo sa iyong kamay ng paganito at doon talagang mag-concentrate ka, humiling ka, bigkasin mo ang kanyang pangalan, isipin mo na nasa harapan mo siya. Tawag ka, bigkasin mo ang kanyang pangalan na parang tinatawag mo siya ng tatlong beses at pagkatapos ay usalin mo muli ang iyong kahilingan. Yung paghiling po natin ay dapat ay galing po sa ating puso. Pagkatapos po nating ulit-ulitin ang kahilingan natin, bigkasin ang kanyang pangalan, at kung natuyo na po ito, ayan. So ayan, pag natuyo na po ito, Ayan, tuyo na. Pag natuyo na po ito, ay kaagad ninyo itong dalhin sa isang puno. Sa isang puno, kahit anumang yung puno na yan, basta yung mga punong malago. Huwag po yung punong papatay na. Dapat po yung puno na nakikita nyo na magandang puno, malaking puno at palago na napuno, doon po ninyo ito ibaon. Habang ibinabaon po ninyo ito ay muli mong bigkasin ang kanyang kahilingan, ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Gagawin natin ito ng araw ng Linggo, Lunes, Miyerkules, Huwebes, or kaya Sabado. So wag po itong gagawin ng araw ng Biyernes or kaya naman ay Martes. Maaari din ninyo itong gawin ng full moon ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta po ay full moon. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.